Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Bayani Agbayani. Ako po ay uh, nananawagan sa lahat ng mga uh, nag-e-edit ng aking mga clips, ng mga videos ko. At uh, gusto ko lang pong iparating sa inyo pong lahat na wala po akong kinalaman doon. At uh, wala po akong uh, uh, partisipasyon sa anumang kanilang ginagawa. Ang sa akin lamang po ay panawagan at hindi po ako naninira Uh, kanino man, wala po akong binabanggit na pangalan. Ang uh, sa akin lang po ay ang uh, realidad at uh, tunay na nangyayari sa ating bayan. Wala po akong uh, gustong tumbuking pangalan. Kung uh, sino man po ang uh, nagtutumbok ng pangalan at naninira sa pamilya ng sino man, ng uh, Marcoses o ng uh, mga Duterte o kanino man po, eh wala po akong kinalaman doon. Hindi po ako uh, kasama para sa mga videos ng paninira. Ako lamang po ay nagsasalita bilang ako po ay isa sa mga sambayanan na nakikiusap ng pagbabago para sa ating bansa. Maraming salamat po. God bless you po at uh, mabuhay po ang Pilipinas.